May nagtanong sa akin, "Sir, sobrang depressed ko na po. Hindi ko na po kaya i-handle to. Kasi di naman ako nag-loan pagtapos ko nag-register, di pa ako nakapag-loan, meron na agad pumasok sa GCash ko. Tas ngayon, kinukulit na nila ako at ipapahiya daw ako sa Facebook at ime-message lahat ng friends ko sa Facebook. Ano po dapat kong gawin? Hindi na po ako halos makaisip sa pamumroblema nito." Okay, napakagandang katanungan po, no? Marami yung talagang namumroblema ho dyan, no? So, bago ho natin siya sagutin, imbitahan ko muna kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay, ganito po yan, no? <clears throat> Kadalasan ho talaga yung mga OLA na yan, ganyan, no? Gaya ho nun sa inyo, nagre-register pa lang, pag nailagay nyo na ho yung inyong number, no, at nalaman po nila na GCash user or Maya user, papasukan na ho kagad kayo ng pera niyan, no? Yan ho ang kadahilanan, no? Kaya ho maraming hindi nakakabayad o maraming nalilate sa pagbabayad. Kasi ho, no, tingnan nyo, paano nyo ho babayaran yan kung hindi nyo naman ho alam yung detalye ng inutang po ninyo? Di po ba? Ang hirap-hirap naman nun, pinasukan ka ng pera, hindi mo naman alam kung para saan. Minsan nga magugulat ka eh, di ba? Saan nanggaling yung pera? Di po ba? O eh, paano kung hindi mo naman naalala na nag-ano ka, nag-register ka? Paano mo malalaman na may utang ka? Ayan, bubuligligin ka. Ngayon po, nalaman nyo na po na may utang kayo dun sa OLA ninyo. Di po ba? Talagang kung gagawin yan, eh, papahiya ho kayo sa mga Facebook, ano niya, friends nyo niyan. Yan lang naman ho kasi ang kayang gawin niyang mga yan. Kasi hindi ho marunong maningil yung mga bugok na yan. Ang gagawin ho niya, ihaharas kayo. No? Tatakutin ho kayo. Ipapahiya ho kayo dun sa mga Facebook friends nyo o dun sa Facebook mismo, sa social media. Ipapahiya ho kayo niya, no? Tapos ang masakit pa ho dyan, no? Yung mga nakuha ho nilang mga ano, mga contact details dun sa phone book po ninyo, ay sus, i-message ho at tatawagan ho niyang mga yan. No, ganyan ho kawalang yayang mga yan. Shaming ho ang gagawin, no, para ho kayo mapilitan na gumawa ho kayo ng paraan, no? Minsan nga ho, tatawagan pa kayo niya, sasabihin pa niya mga yan, mangutang kayo di sa ganitong OLA. O eh, ano yun, kasama rin nila yun. No? Kasi may mga kumpanya ho yung mga yan, no? Marami sila. No? Isa yung ano, yung pinaka company name talaga nila. Tapos meron ho yan ano, doing business with. Olang ganito, olang ganito, olang ganito. Minsan 7, 8, 9, 10 silang mga OLA dun sa loob ng isang kumpanya.
So, sasabihan kayo, mangutang ka itong OLA. Ang mangyayari sa inyo, mape-pressure kayo, di ba? Kasi kailangan nyo silang bayaran. Mangungutang ho kayo doon ngayon. Magugulat kayo, pautangin kayo na mas malaki. O, di po ba? Ganun na naman. Di, siyempre, yung makuha nyo rito, itatapal nyo rito. Minsan, hindi naman kakasya yung isang OLA lang na ano, pantapal. Kasi yung ang katumbas ng isa, tatlo ho yan. Bakit ko nasabi? O, wari, ang nautang nyo doon sa original nyong inutangan na OLA is 5,000 ang na-approve. O makukuha nyo lang ho doon 2,500 sa malamang. Swerte na ho kayo pag nakuha nyo 3,000. O tapos babayaran nyo after 7 days, let's say 7,000. O, para ho mabayaran nyo siya, no, tatlong OLA ho katapat. Bakit tatlong OLA? 5,000 din na na-approve, pero 2,500 lang ho makukuha nyo. O di 2,500, 2,500, 2,500. Di tatlong OLA siya. O, para matumbasan nyo yung 7,500, o, meron ka makukuha, 500. Kasi yung 7,000, papasok mo dun sa una mong OLA. O di nag times 3 ka na. Di po ba? Napakabigat po niyang ganyan. Kaya ho, bayaran nyo na ho agad. Total, sinabihan na ho kayo na ano, na meron kayong utang. Eh baka naman ho nagamit nyo na rin ho yung pera. Eh, kailangan nyo ho na talagang bayaran yan. Ganyan ho yung mga yan, mapanlinlang yan. Dapat talaga sila maano eh, mademanda eh. Yan ho ang pakakatandaan ninyo. Pagka ho pinasok niyo yung mga OLA na yan, maski ho register pa lang, naku po, para ho kayong ano, na dubog sa kumunoy. Sigurado ho yan. Napakahirap kung kausap niyang mga yan. No? Yan ho ang dahilan kaya ho maraming hindi nakakabayad tsaka yung mga nalilate sa pagbabayad. Bakit ho? Kasi hindi ho alam yung inutang eh. O di po ba? O. Kasi ho ganito yan. Okay. Explain ko hong maigi kung paano ho ang tamang pagpapautang. Okay? Pagka ho nag-apply, o natural ho, di ba? Ilalagay niyo ho lahat ng mga personal information. Manghihingi ho ngayon ng requirements. Di ba? I-evaluate ho yan. I-CCI yan. Okay. So, pagka pumasa ho, okay, tatawagan ho yung kliyente. Sasabihin ho na ito ang na-approve ng management. Okay, i-explain kung magkano yung processing fee, yung interest rate, kailan ang first due date, ilan ang term, i-explain ho lahat yan. Yan ho ay alinsunod sa The Truth in Lending Act. Importante ho yun. Okay? Ano ho yan? Nasa pag-uutos ho ng SEC ang kailangan yan eh sundin na hindi ho ginagawa ng mga OLA. Okay. So for example po, eh, ano, tinanggap nyo yung offer ng lending company. Kasi tatanungin kayo niyan eh. Okay ho ba sa inyo yung na-approve? Pabor ho ba kayo doon sa terms and conditions? Pag sinabi nyo okay, o yun, larga, diretso.
Sige, tuloy ho yun. Kasi naintindihan nyo yung ano eh, yung terms and condition eh. Alam nyo kung kailan yung first due date nyo. Alam nyo kung magkano yung amortization ninyo. Alam nyo kung magkano yung buong halaga ng utang ninyo. O, di po ba? O, at least yun, mapaghahandaan nyo yung first due date nyo, yung second due date, third, fourth, o kung hanggang doon sa matapos. Di po ba? Kasi mapag-iisipan nyo maigi na yung papasukin yung obligasyon, eh alam po ninyo. Di po ba? Hindi kagaya ho dyan sa mga OLA na yan. O kagaya ho nun sa inyo. Nagre-register pa lang kayo, pinasukan na kayo kagad ng pera sa GCash. Eh paano nyo malalaman kung kailan ang first due date nyo? Paano nyo malalaman yung interest rate na ipinataw sa inyo? Paano nyo malalaman yung processing fee na ibabawas sa inyo? O, di po ba? Nililinlang kayo eh. Mga loko-loko yung mga yan eh. O. Yun ho ang nagiging dahilan kaya hindi kayo nakakabayad sa oras. Di ho ba? Yan ho ang dahilan kaya kayo nalilate. Yun din ho ang dahilan kaya hindi kayo nakakabayad. Kasi yung ang napaka-importante po sa pagpapautang, no, is education. Dapat educated kayo, di ba? Dun sa ano, sa magiging obligasyon ninyo. Number one ho yan. Di ba? Kasi kung hindi nyo alam yung pinapasok nyo obligasyon, di ba? Paano nyo babayaran? O di po ba? O yun yung ginagawa ng mga OLA. Yan ho ang number one na dahilan. Kaya maraming nalilate sa pagbabayad, hindi nakakabayad, o di po ba? Hindi ho nila ano, alam yung pinapasok nilang obligasyon eh. Hindi ho sila educated dun sa ano, sa pinasok nilang obligasyon. Di ba? Dapat alam nyo eh. O. Di po ba? O, di ba nililinlang kayo ng mga OLA na yan? O. Mga salbahe yan. Tapos pagka ano, yung hindi kayo nakahulog, ano gagawin? Ihaharas kayo, tatakutin kayo. O, tatawagan yung mga ninakaw nilang mga ano, detalye dun sa phone books ninyo, sa contacts nyo. O, tapos, isi-shame kayo sa social media. O, di ba? O, di ba mga bugok? O. Kaya ho niisipin, huwag niyo hong gagawin na mangutang dyan sa mga yan. Dahil ho talaga naman, kailangan talaga matatag ho ang isip ninyo at matatag ang dibdib ninyo. Kasi napakasasalbahe ho niyang mga yan. Totorturin ho talaga isip nyo niyan. Kasi yung talagang ano, anxiety tsaka depression ho ang maging ano, kababagsakan nyo dyan. Totorturin ho talaga isip ninyo. Napakasasalbahe ho niyang mga yan. Pagka ho kayo nakaranas ng ganung mga harassment, di ba? Pananakot, tapos pinost ho yung inyong picture na may kasamang shaming or harassment sa ano, sa social media. Ayan, i-ano nyo, complain nyo ho yan. Ayan ho, ipa-flash ko sa ano, sa screen yung mga sangay ho ng gobyerno na po pwede nyo silang ano, i-complain. Tapos oh, kagaya nga ho nung sinabi ko kanina, eh, Pagka ho kayo, eh ano, pinost sa social media na may kasama hong ano, panghihiya, i-ano nyo, i-demanda nyo. No? At ang ano, kaso ho niyan is cyber libel. Criminal case ho yun. May kulong ho yun. No? Tapos manghingi ho kayo ng danyos. No? Ganun ho ang gawin ninyo. Pero bayaran nyo pa rin. Kasi ho, nagamit nyo rin naman ho yung ano, yung pera. Di po ba? So, simultaneous ho yun. Habang nag-iipon kayo, complain nyo. Ganun ho ang gawin ninyo. No? Kasi ho, pagka yan, hindi nyo binayaran, eh, wala rin ho tayong pinagkaiba dun sa ginagawa ng OLA. Kasi mali ho yung ginagawa nila na ano eh, na shaming, harassment eh. Mali rin naman ho hindi pagbabayad, o, di po ba? Doon so parehas lang din. O, eh, parang hindi ho kayo naiba dun sa mga OLA. Kaya bayaran nyo yan. Pag-ipunan nyo po. No, kung hindi nyo kaya ng one shot na ano, na bayaran, pag-ipunan nyo, pero bayaran nyo siya one shot. Huwag ho kayong magbabayad ng partial. Kasi pag nagbayad ho kayo ng partial dyan, eh sa interest lang ho mapupunta. Tapos, picturean nyo yung proof of payment or di kaya screenshot ninyo, padala nyo sila ng email. Bayad na ako. Ito yung full payment. Tapos oh, ano, magpalit na kayo ng ano, ng SIM card. Yun ho yung right time para magpalit kayo ng SIM card. Pero wag niyo itatapon yung SIM card nyo kasi ano yun eh, proof ho yun eh. Kasi nga, di ba, nag-complain kayo sa ano, sa mga sangay ng gobyerno. Di po ba? O, so, yun yung proof nyo ngayon, nandun lahat yung ano eh, conversation eh. O, so itatabi nyo ho yun. No? Tapos, eh, siguraduhin nyo po yung inyong mga social media account eh secured. Research nyo na lang ho sa YouTube, di kaya sa Facebook, kung paano mag ano, mapanatiling secured yung inyong ano, mga social media account, no? Eh kasi ako hindi ko alam yung mga ganyan. No? Mahina ho ako sa ganyan eh. At saka ano, pinaka-importante ho, huwag niyo silang tangkilikin, huwag niyo silang utangan. Kasi pag hindi ho kayo nangutang sa mga yan, magsasara ho ng kusa yan. O sa dami na ho nang hindi nagbabayad sa kanila, tas wala pa mangungutang, eh malulugi yan. O, di po ba? Pero hindi ko sinasabi sa inyo na ano ha, na huwag kayo magbayad, bayaran niyo ho. Nagamit niyo naman ho yung pera. No? Obligasyon niyo hong bayaran niyo. I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. And kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.